So magandang araw o oras sa inyo mga katropa, no? Yung nangyari sa motor natin, yung block ay medyo gas-gas na. So yung ubang mga pisa na sira na ay pinalitan natin. Yun, yung piston, saka yung piston ring, medyo sira na rin ng konti. So desisyon ng ating mekaniko ay palitan na. Tapos yung ano natin, yung stator, yan, medyo nangingitim na yung ibang mga coil, malapit na itong masunog. So yun, papalitan natin yan, in order pa natin yan. Yung motor natin ay C B R, mahal yan ng stator na yan. Bali order tayo ng original. Tapos yung cam chain natin, pinalitan na rin natin dahil kasama na yan sa mga pyesa natin na papalitan. Tapos yung ating chain guide, yan, medyo sira na yung isa. Pakita ko sa inyo mga guys, yan, yung may meron ng ano, sira ng konti dahil sa katagalan natin na nagamit, dapat na palitan na natin yan. So yun mga guys, no. Tapos yung block na bali pinapalit natin ay naikabit na ng ating mekaniko. Yan, three five lahat, isang set, sobra ng sobrang three five, kasama na yung piston, tapos yung cylinder head, hindi napalitan yan. Hindi pa natapos natin ikabit dahil ang hinihintay natin yung stator. Kailangan bago itakpan yan, kakabit yung stator. Hinihintay pa natin yan, bali isang buwan bago dumating yung in-order natin.
Tapos yung kabuuan ng ating motor guys, kung wala ng cover, nakapagkapangit na tingnan mga guys. Pero tingnan mo sa harap, maganda tingnan. Pero sa kabuuan mo tingnan, kung wala ng uh, cover, pangit. Tapos yung headlight natin, palitan yan mga katropa, mga guys. Tapos yung oil seal natin, mayroon na, pero hindi pa na ikabit ng ating mekaniko. So yun mga guys, dalawa ang bali palitan natin. So yun, kita nyo, wala nang porma. Malaki ang ginagastos ko mga guys, no? Dahil hindi kayo nakikita sa ating video na nag-vlog tayo. Yun ang mga cover natin mga guys. Tinanggal ng ating mekaniko. Dahil pag hindi tanggalin, medyo yung paggawa, medyo mahirap. Tinatanggal yung lahat. Kasama na yung tangke niya. Tapos yung ating tinatawag na fuel pump, sabi ng ating mekaniko, eh baka mayroon ng ano, medyo sira na daw. Pero sa tingin niya, try lang daw dahil baka yung stator ay ang dahilan na hindi umaandar. Dahil malapit na yun na masusunog. Yan. Mahal yan mga guys. seven thousand plus. Ayan. Kasama pa yung susi. Nasa kanyang tangke. So, yun guys, no? Malaki ang ginagastos natin. Pero, okay lang yan. Sulit naman kapag makatakbo naman uli. Ito yun, upuan niya. Tinanggal na rin. Tapos yung radiator, hindi pa naikabit dahil hindi pa tapos. Kompleto ito guys. Mayroon pa tayong pang ano, ayun ang ano, ano natin, stator. Kompleto to mga guys. Mayroon tayong pang change oil, pang C B R yan. Bali dalawa to mga guys, no, ang binili natin. Yan, mayroon pang isa. Bali kompleto lahat. Yun nga mga guys, hinihintay lang natin yung stator. Pag dumating na, maikabit na yun lahat mga guys. So sa sunod ko na video, makakita naman kayo siguro ng magandang mga tanawin sa aming lugar dahil kasama yan sa video ko. Sa ngayon, yung gawain ko muna, yun ang vlog ko sa inyo. Yun ang lagi kong ginagawa. Yan yung gulong, yung apakan niya kung mayroon kang angkas. Yan. Malaki ang gulong nito mga guys. Medyo masakit sa bulsa ang presyo. Tapos yung kanyang abante, yan malaki din. So yun ang hinihintay natin mga guys, na matapos to sa ating mekaniko na mayroon naman tayong mapupuntahan na ibang mga lugar. So shout out nga pala sa lahat ng mga Team Kapuso. Salamat sa pagpanood sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.